Grabe po yung naging pinsala ng pagdaan ng Buhawi dito sa Barangay Magang, Daet Camarines Norte. Ayan po, nagiba po yung mga bahay hanggang dun po, yung pong dinaanan ng Buhawi. Matindi po, napakalakas ng Buhawi. And sa kasamaang palad po, meron pong naiulat na namatay. Tatay, ilan po yung namatay daw po? May namatay? Dalawa po yung namatay? Ay, dun, dun oh. Dalawa po yung naiulat na namatay. Ayan po, grabe po yung naging pinsala. Buhawi, pati po yung mga puno na buwal. Naganap po yung buhawi kaninang bandang mga alas sais ng umaga. Matindi. So ngayon po, nagki-clearing na po ng mga napinsalang puno. Yun o. Ito yung malaking puno dito na buwal. And nabagsakan yung isang bahay dun ng puno ng malaki. Nakakalungkot lang po at merong nasawi. Yun po yung pinaka nakakalungkot dun. Biglaan po yung buhawi. Meron daw parang humagunong. Woo! Tumunog na ganun. Buwal po yung mga puno. Baklas po yung bubong ng bahay dito. Ayan po. Ibig sabihin po, napakalakas po ng buhawi. Inuulit ko lang po, dito po ito sa Barangay Magang, Daet Camarines Norte. Hanggang dun po. So ngayon po, mainit na po yung panahon. Sana po magtuloy-tuloy na po yung pagganda ng panahon. Kasi nitong mga nakaraang linggo, grabe po, grabe yung ulan dito sa amin. Umaga, konting iinit, and then pagkahapon, uulan na po. Kita nyo naman yung laki ng mga puno na nabuwal, oh. Napakalalaki po. Ayan po. Ang lalaki po ng puno na nabuwal.